明月花落雪山间，醉过今朝。
Hello guys! Welcome to my channel. Guys, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please like, share, subscribe, at pakipress na din po ang bell button para lagi kayong update sa lahat kong video. Ayan guys, andito tayo sa gitnang kabukiran. At tayo mag-update sa ating pananim. Ayan guys, sumasapaw ng ating mga palay guys. Thank you Lord sa lahat ng blessing, sa lahat ng viewers. Ayan. Ang ganda na guys ng aming palayan kahit minamanok ng may manok. Ayan guys. Hindi lang natin nakuhanan yung mga manok at bibi ng ating mga kapitbahay. Dito, dito lang sila guys. Oh, dyan. Iikot ko lang kayo dyan guys. Oh, dyan. Kasi bahayan po yan sa ano, may likod ng kawayan na yan guys. Ayan, mayroong mga bahayan dyan. Tapos marami silang mga alagang manok. Ah, itik. Ayan. Yung iba naman dyan guys, kambing, tsaka itik.
Kambing. Ibaw.
Ayan. Guys, meron naman silang mas malapit dun na tawag nito, kakainan. Bakit pa dito sa <laughs> amin pumupunta guys? Ano ba yan? Ayan guys, oh. Na, nababansot yung mga kinakain ng kambing at saka yung kinakain ng bibi. Oh, ayan oh, tignan nyo guys. Paano ba yan? Matitigas kasi ulo ng mga ano guys, ang matigas ang ulo, yung may-ari o yung tawag dito, yung mga alaga. Bahala na kayong mag ano dyan guys. Thank you everyone. I love you all. Ayan guys, oh. Oh, diba guys, ang ganda na. Ayan oh. Naglilibot-libot lang kami guys dito sa aming kabukiran. Ayan. Hello everyone. Ayan, sobrang init na dito sa bukid. Ayan. Ayan guys, tignan nyo yung aming marunggay dito sa bukid oh.
Hindi nila binawasan tong okra nila.
Ayan oh, ang daming bulaklak. Nagpapasikat din siya guys sa bulaklak ng marunggay dito sa bukid. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang guys. I love you all. Don't forget to subscribe, Miss Purple O F W. Ayan. Thank you everyone. I love you all. Bye.